So ito nga, may bago tayong naisip na content kaya lulutuin natin. So ito ang ano natin mga idol, hindi yan laman loob, giniling po yan siya ng pork, no. So ito, gagawin natin siyang bopis, yung lutuin natin, subukan natin. So siguro mga idol, wala pang nakagawa nito, so ako pa lang, no. Susubukan natin mga idol. So nakahanda na itong mga rekado niya, at saka itong mga, yung mga ano natin, sibuyas, bawang, siling green at saka bell pepper, yung kulay pula na yan. So ito, yan, giniling talaga yan. Hindi yan laman loob, no? So kakaiba nga ito mga idol, ito ang content natin ngayon. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan, no? Okay. So umpisa na natin mga idol. So medyo mabilis lang, mainit yung ating kawali. So dito lang muna yung camera natin. Itutok muna natin sa ating lulutuin. Ayan, na giniling, gagawin natin bopis, no? Pagluluto ng mga idol. So ang nakagawa ng mga idol, so ako pa lang siguro mga idol. So subukan natin mga idol sa pagluluto niya. So let's go mga idol. So mga idol, ang unahin natin, gigisahin natin itong bawang nga natin, at saka itong sibuyas, itong siling green, at saka itong bell pepper. So bago natin ilagay itong ating giniling. Ayan. Gawin natin bopis mga idol. Yan ang bagong luto natin ngayon na content natin. So medyo nausok na yung ating <laughs> kawali. So maglagay na tayo mga idol. Dito lang muna natin kamera natin. So nakatutok yan dyan. Bago natin ilapit mga idol. Ayan, ayan ang kawali natin. Nasa malayo, no? So ito nga, unahin na natin itong bawang natin sibuyas. Let's go. Ayan. Sibuyas. Lagay na natin lahat yan mga idol. Ayan. So ayan na nga yung mga idol, no? Yan, ginigisa muna natin. Ayan. Ginigisa muna natin yon para maluto, mabango. Paglabas ng palalo lumabas na yung aroma natin ng ating mga panahog, no? Ayan, di ba? Susunod natin lagay dyan mga idol, yung giniling na, no? Ayan. Yummy, yummy yan mga idol. Ako pa yata makagawa nitong itong bopis, no? Na pork gagawin natin. Pero hindi yan laman loob mga idol. Yung ano lang yan, yung giniling talaga. So, subukan natin pagluto ng ganyan mga idol. So, palutuin muna natin yung ating mga rekado mga idol. Ayan, para bumango na yung ano natin. Ayan. Okay. So, let's go mga idol. Teka lang mga idol pala. Meron pa palang kulang to. Luya, no? So, ito mga idol, ihabol natin itong luya. Yan, kailangan may luya pala yan. Ayan, lagay na tayo, no? Palakasan natin yung apoy natin. Para masarap. Yummy!
So ilalagay na natin yung ano natin, yung giniling natin. Ito na nga, ilagay na natin mga idol. Yan. Yan. Okay. So, ito. Yan na nga yan mga idol, haluin natin. Yan. Saka na natin lagyan ng atsuete mga idol. Pagka mano na natin. Medyo palutuin muna natin. Ayan. Para pupula na yung ano natin, yung magkulay na yung ating bopis. Ayan. So naka-ready na po yung ating mga idol, yung ating atsuete. Kailangan natin maglagay tayo ng atsuete dyan para pupula na yung ano natin. Magkulay na yung ating pambupis, di ba? Kaya mga idol. Ito yung bopis na mga idol na ano, hindi laman loob. Talagang giniling lang talaga siya mga idol. So subukan ko nga magluto nito. Itong giniling na gawin kong bopis, no? Yan. Okay. Di ba? So kaya mga idol, maglagay na tayo ng ating ano mga idol, atsuete, no? Lagay na natin dito. Buhos natin. Ayan, para kulay na yung ano natin. Ayan mga idol, okay na yun, no? Ayan, di ba? Kumulay na yung mga idol. Ito na ang pinakasabaw niya mga idol. 20. Ayan, di ba? Kulay ng mga idol. Ayan mga idol, buhos natin, no? Ayan. Ayan, mga idol. Diba? Sarap na. Kulay na bopis na yan mga idol. So maglagay tayo lang. So ito mga idol, nilunod na yung ano natin. Di na natin pinakita, nilagay natin yung ating labanos at saka carrots. Kasi masyado, ano kasi, medyo malakas ang apoy natin, kaya hindi na natin, ano, hindi ko na pinakita yung paglagay natin ng labanos. Ito lang nga mga idol to. Ayan na, nakalagay na mga idol yung ating labanos at saka yung carrots, no? Yan mga idol, medyo patuluyuin muna natin yan. Siyempre mga idol, maglagay muna tayo ng panimpla natin. So maglagay tayo nitong cubes, no? Na pork, dalawa. So ito lang mga idol, para pampasarap natin, ilagay na natin. Ayan, okay. Beef cube yan mga idol. Pork cube, no? Ayan, oh, nilagay natin. Di ba? Masarap na yan mga idol. So siyempre mga idol, oh, kumbaga, ganun lang pagluluto ng ano. Siyempre, maglagay tayo nitong konting suka mga idol para bopis na bopis ang lasa niyan, di ba? Ayan o. Oh, konti lang mga idol, hindi na maraming suka. Kasi medyo pumangit ang luto natin pagka medyo maasim. Ayan, kailangan natin pasarapan yan mga idol. Ayan o, di ba? Simple lang na bopis yan mga idol. Ayan, di ba? Okay. Sarap yan mga idol. Di na tayo maglagay ng siling pula dahil medyo marami-rami yung nilagay natin siling green. Baka aanghang naman yan mga idol. Ito, tawa lang ito mga idol. Ayan o. Siyempre mga idol, maglagay tayo ng konting asin. Yan. Ayan o. Konti lang yan mga idol para balance ang balance mga idol. So naglagay na nga tayo ng pork. Baka ano naman mga idol, yung aalat, no? Sakto lang mga idol. Ayan.
Maglagay pa tayo ng paminta dyan mga idol. So ang ilagay natin paminta, itong powder. So, yan mga idol. Okay. So haluin natin. Yan. Para maglasa ng ating bupis, diba? Yan mga idol. Patuyuin muna natin ng konti mga idol para yummy yummy yung ating bupis, no? Okay. Ito, maluto ng bupis mga idol. So medyo pahinaan natin ang apoy, medyo lakas naman masyado. Ayan. Tama mga idol. Babalik tayo mga idol. So, palutuin muna natin yung carrots at saka yung labanos. So, okay na mga idol. Ayan, oh. Pero babalik tayo mga idol sa may bumili. Tente. Na maluto ito. Mga after 5 minutes lang siguro to. Paluto na to mga idol. Halu-haluin muna natin para matuyo-tuyo pa konti ang sabaw niyan. Ayan. Diba? Yummy mga idol. Diba? Makulay siya mga idol. Ayos siya mga idol. Sarap na sarap tayo yan. Sakto ang timpla niyan mga idol. Diba? Yummy. Bupis na giniling. <laughs> Sarap mga idol. Yummy, yummy. Diba? Hayaan muna natin para maluto yung carrots. Ayan. Pag laman loob kasi yung ano natin mga idol, medyo mahina yung mga batos ko kumakain. Ayaw nila ng laman loob. Kasi ito, dumiskarte na lang ko mga idol, nagagawa kong bupis. So, paborito ko nga ito mga idol. So, ito na nga yung bupis natin mga idol. Paluto na nga to, diba? Ayan. Luto na itong bupis natin mga idol. So, ano pa? So, ito na yung niluto natin na bupis na hindi laman loob, ah. Yung ano talaga to, laman talaga ng pork to na ginawa natin bupis. So, ito na mga idol. Ano pang gagawin natin? So, patayin na natin yung apoy niyan mga idol. So, medyo luto na yan. Ayan. So, ito, tapos na nga. Ito na nga yung finished product natin mga idol, no? Sana mga idol, pwede rin kayo magluto niyan ito mga idol. I-share ko po sa inyo ito, pagluluto nitong bupis, no? Yung hindi laman loob ng pork. So, kailangan ganito, giniling. Pwede mo rin gagawin yan mga idol ng ano, bupis. So, ito na nga mga idol, luto na pa. Ano pang gagawin natin? So, hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Sa lahat po na nanonood sa aking video, maraming salamat po. Bye-bye na po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi mga idol.